Good morning mga kamoto. At yun, for today's video, ayan, gagala tayo ngayon sa Tagaytay kasama ang aking mahal. Ang gala pala natin ngayon ay People's Park sa Tagaytay, tsaka yung Picnic Grove. At sa gusto magtanong kung saan kami dumaan, dito kami dumaan sa Palaguna. At bago ang lahat, kaunin na natin si Commander. Okay, time check, 2:30 AM ng madaling araw. Yun, at sakay-sakay na natin si Mahal dito. Sa pagkakataon nga itong medyo napapaisip ako kasi nasira nga yung sensor ng motor namin ni Mahal. Yung sensor sa floater ata to kasi kahit full tank yung motor, hindi pa din gumagana yung pang fuel gauge niya. Pero okay lang. Let's go! Bahala na si Batman. At syempre bago matapos ang 2024, tutuparin natin yung matagal na natin gustong gawin, ang mag-ride sa Tagaytay, lalong-lalo na sa People's Park. At eto na nga, palabas na tayo sa iskinita ng Dalig. At ano pang hinihintay? Tara na mga kamoto! At eto na nga, pataas na kami dito ng Pililla. Ito yung padiretso Pahala-hala yan. At habang bumabaybay nga kami pataas ng Pililla, napakahirap pala bumiyahe ng walang mini driving light or kahit na malakas na ilaw kasi kahit sabihin mo may maayos ka na ilaw, pag ganito yung mga nadaanan mo, sobrang dilim, halos hindi mo rin makita yung dulo. At sa pagkakataong ito, takbong pogi lang muna tayo. At mahaba pa ang biyahe at mahaba pa ang oras para mag-enjoy. At pasensya na nga pala kayo, hindi ko na makukuhaan ng buong video kasi biglang <laughs> umulan. Kaya no choice kami, kailangan namin itabi yung cellphone.
A few moments later.
At ito na nga, time check. 6 AM na ng umaga, malapit na. At malapit na kami umahon dito ng People's Park. At habang kami bumabiyahe, laking tuwa namin kasi inabutan nga namin yung fog dito. Ganyan lang siya sa video pero pagka nasa personal guys, ang sarap magmotor sa ganito. So hindi na muna mag-uusap, lagyan ko ng music background muna to.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampu.
Oops, tama na. Bitin ba? Di bale, nandito na tayo sa baba ng People's Park. Oo nga pala, pagpasok nyo dito sa baba ng People's Park, sisingilin kayo ng parking fee dyan. Nakalimutan ko lang kung magkano yung parking fee, around 70 pesos ata or 20. At ito na nga, nasa taas na kami dito sa medyo taas na ng People's Park.
Kitang-kita nyo naman ang daming tao guys. At habang tumitingin-tingin kami dyan, syempre chichibog muna kami dito ni Mahal. At ito na nga, dumating na yung order na. Isang bangsilog, <laughs> dalawang pork silog, at isang tapsilog. Good for 2 person lang po. At pagkatapos kumain, diretso na kami paahon ng People's Park. May entrance dyan guys, 50 pesos per head. At ito na nga pala yung bandang paahon ng People's Park dun sa papuntang taas.
A few moments later.
Oh, kala nyo si Gong yun oh. Nagkakamali kayo. Di lahat ng pogi nag-aartista, yung iba nasa agos. At ito na nga pala yung taas ng People's Park. At quick view muna tayo dito sa taas. At ganito nga pala yung view niya pag wala ng fog. Yan, kitang-kita niyo yung sa baba ng People's Park. At pag narito na kayo, grabe, sobrang nakaka-relax. Lalo kung may pera, nakaka-relax talaga.
Pwede na!
At syempre, pagkatapos nito ay tatalo na kagad tayo dito sa Picnic Grove. Yan. Dito guys, may entrance dito, 70 pesos per head. Huwag kayong mag-alala, ituturo naman ni Manong Guard kung saan babayaran nyo. Hindi kami masyado nagtagal dito kasi viewing lang naman kami. At ito na yung kapirasong montage na ibabahagi namin sa inyo. At habang palabas nga kami ng picnic, nagulat kami kasi meron palang horseback riding. Pwedeng pwede sa mga bata at matanda na gusto sumakay sa kabayo. At pagkatapos nga pala nito, dumaan muna kami sa Katunyings na kakainan namin ng bulalo. Siyempre pag sinabing Tagaytay, hindi pwede hindi kakakain ng bulalo. Dito sa kinain namin, isang order ng bulalo, 350. Basta nasa around 1,000 yan. At pagdating naman sa kalini, grabe, wala akong masasabi sa kanila. Mga 8 over 10. So hanggang dito na muna, hanggang sa muli, paalam.